Hello! Magandang magandang araw sa inyong lahat, sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. So, hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back to my channel. So, andito tayo ngayon sa may uh, uh, Kwong Fuk Road. So, for today's video ay maglalakad lang tayo papunta ng uh, galing ng uh, Taipo Market going to uh, Uptown Plaza. So, yan lang ang ma-share ko sa inyo for today. So, maraming salamat sa inyong panonood and uh, sa mga baguhan dito, don't forget to like, uh, share, and subscribe to my uh, YouTube channel. So, and hit the notification bell. Click all para updated kayo sa aking mga video. So, let's go. Uh, samahan niyo ako sa aking paglalakad. Uh, napakainit kaya dito ako sa ilalim ng mga punong kahoy kaya dumadaan. So, thank you all. Let's go. Ayan, ha, simulan na natin ang paglalakad. Ayan. So, papunta tayo doon, oh, sa may nagbike. So, ikot lang tayo dito. Ganda ng mga ano nila, oh. Oh, ang laki ng aso. Grabe kalaking, grabe kalaking aso. Nasaan na tayo? Nasa, <laughs> naglalakad tayo papunta ng uh, Uptown Plaza. So, dito tayo dadaan sa sa may Kwong Fuk Road. Ano? Dito tayo dadaan sa may hmm, saglit kay ayan.
So, ayan guys. So, magandang araw sa inyong lahat. So, andito tayo naglalakad papunta ng Uptown. At dito tayo dadaan sa may football court kasi <laughs> grabing ano, grabing init. Ayan yung kung ano, foot, ayan yung football court dito sa may Kung Fook Road. So dito ako dadaan kasi malamig dito kaysa doon ako sa market dadaan. Ayan, galing ako sa ano, sa may Filipino food store kumain. At uh, ngayon papunta na ako sa uh, Uptown Plaza. Punta tayo sa ano, sa highway. Ah, dito, ito yung daan. Ang ganitong daan is papunta to ng uh, may ano sa taas, may school. May school, ayan sa taas. Napapalibutan ng mga maraming punong kahoy. Nasa taas. Ayan, mga, uh, ano na dyan. Uh, pri- private school. So, ayan. So, dito ako. So, nasa ano ako, nasa likuran. Ah, dati, ito yung ginawa nilang entrance. Ito, dito. Ngayon, ginawa na nilang likuran at mas kabila yung entrance. Ayan. So, habang papunta tayo sa, ayun ko, parang inaantok ako guys. <laughs> So, ayan. Punta tayo. Uh, dandahan lang. Sa tindi ng init. Nasikat ng araw. Ang init talaga. Kaya hindi na ako nagpayong. Ah, magpayong ako mamaya.
Ah, dito muna tayo dadaan. Ayan, so maraming salamat sa inyong panunood and uh, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And hit the notification bell, click all para updated kayo sa aking mga video. So, dito tayo sa may parking ng um, bike. Oh, mainit. Mainit. So, ayan guys. May ano na siya. May bubong na, ayan. May bubong na. Hindi na tayo mabasa at mainitan. May mga ano pa siya. May mga C C T V. Ayan. Nakakabit. Hmm. May mga C C T V na nilagay at saka merong ano, yung ano ba yan? Yung ilaw. Ano ba matawag doon? Naka, nakalimutan ko ng tawag ng ilaw na hindi pa tapos. Ayan pa, may meron pang hindi natapos nila. Makalagyan to ng ano, ng standbyan, yung upuan. Eh, hindi pa natapos. So, malapit na tayo sa Uptown Plaza. Abay, mainit na. Magpayong na ako. Ayan sa taas yung ay, ayan sa taas yung ano. Ayan, highway sa taas. Ayan. Dito ako galing kanina. Oh. Umikot lang ako. O, dyan ako galing. Ay, naku, may music.
Grabe ang init. Pumunta sana ako ngayon sa ano guys. May music naman guys. Ay! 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 Oh, ang sipag ng bata. Malapit na tayo. Ay, grabe, parang naano ako sa init ah. May bubong pa nga itong nilalakaran ko, pero mainit pa rin. Ang hirap intindihin ng weather ngayon. Pero ano naman siya. Ang hirap intindihin kasi manipulated.
Yan, nandito na tayo sa may Uptown Plaza. Yan, hanggang dito yan ang bubong sa may Uptown Plaza. Hmm. Yan. Hmm, meron pang ano hindi natapos.